Hi, magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay isang katanungan ng isa nating taga-subaybay. Narito ang kanyang tanong. Hello, attorney. Ako po ay may asawa at isang anak. Meron akong sariling property na gusto ko sanang ipamahagi sa aking pamangkin na nag-aalaga ngayon sa akin dahil ako ay may sakit. Pwede kaya akong gumawa ng will o testament para ipamahagi ko lahat ang aking mga property sa aking pamangkin? Kailangan pa ba ng consent ng aking asawa o kaya'y ang korte kung gagawa ko ng will? Maraming salamat, attorney. Mga kaibigan, tatalakayin natin ito bilang isang patnubay at para magkaroon tayo ng kaunting legal na kaalaman sa ating topic. Bago natin talakayin ang ating topic, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. I-click na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtaan ang mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. Pwede bang ipamahagi ang isang asawa ang kanyang buong property sa kanyang pamangkin sa pamamagitan ng will o testament? Kailangan ba niya ang consent ng kanyang asawa o permiso ng korte? Una sa lahat, ano ba itong will o huling habilin? Ang testamento o yung will ay isang legal na document kung saan pinahintulutan ang isang tao na kontrolin ang pamamahagi, ang distribution, ang pamimigay ng kanyang ari-arian pagkatapos ng kanyang kamatayan. Para maging valid ang will, kailangan na ito ay nakasulat, hindi pwede sa salita lamang. Hindi pwede yung ganito, o ikaw Johnny, bilang panganay, sa iyo na yung lupa sa Aringay, La Union. Hindi pwede yan. Kailangan na nakasulat ang iyong huling habilin. Ang paggawa ng testamento ay isang personal na gawain. The making of a will is a strictly personal act. Hindi maaaring ibigay sa ibang tao ang pagpapasya. Hindi pwedeng gagawa ng special power of attorney para bigyan ng karapatan ng isang partido o kaya isang ahente na siya yung gagawa ng will, siya yung gagawa ng testamento para sa iyo. Sino ang maaaring gumawa ng will o huling habilin? Lahat ng tao na hindi pinagbabawalan ng batas ay maaaring gumawa ng testamento. Pero yung mga wala pang 18 years old ay hindi pwedeng gumawa ng will. Ganun din, upang makagawa ng isang testamento, mahalaga na ang testator ay nasa mabuting pag-iisip sa oras ng paggawa ng will. Halimbawa, kung lasing na lasing yung gagawa ng will, hindi niya alam ang kanyang ginagawa. Kung mag-execute siya ng will sa ganitong kalagayan, hindi valid ang will. Pero ipinapalagay ng batas na ang bawat tao ay may mabuti at wastong pag-iisip. The law presumes that every person is of sound mind in the absence of proof to the contrary. Dalawang klase ng will o huling habilin. Ang una yung tinatawag na notarial will. Ang notarial will ay isang notarized na dokumento. Dapat itong pirmahan at pinanunumpahan ng mismong testator o yung gagawa ng will. Dapat na pinirmahan at pinanumpaan ng tatlo o higit pang mga witnesses. Dapat nasa presence ng bawat isa. Ang tatlong saksi o yung three witnesses ay hindi dapat maging benepisaryo ng testamento. Hindi sila pwedeng maging tagapagmana. Halimbawa, yung isang witness ay tagapagmana, kailangan ng additional na witness. Kung sakasakaling yung isa pa ay benepisaryo, kailangan pa rin ng additional na naman na witness. Dapat din lagdaan ang testator at ang mga witnesses ang bawat pahina ng ang nasabing testamento maliban lamang sa huli. Sa kaliwang margin sila pipirma. Ang lahat ng mga pahina ay dapat may nakasulat kung ano ang pahina at ito ay nakasulat sa litra. Sabihin nila page 1. Yung 1 hindi numero, dapat O-N-E. 1. Yan ang notarial will. Ang holographic will naman ay buong nakasulat kamay na dokumento. Hindi ito kailangan masaksihan, hindi kailangan na manotarized. Dapat itong buong nakasulat, napitsahan at nilagdaan ng kamay mismo ng testator o yung gumawa ng will.
Ang testator ay dapat pumirma sa ibaba ng testamento. Anumang karagdagan na mga probisyon na nakasulat sa ibaba ng kanyang lagda ay dapat din na may petsa at pirmahan din niya uli upang maging valid ang additional na provision. Hindi na kailangan na ibunyag ng testator kahit kanino na siya ay gumawa ng will. Hindi niya kailangan na ipaalam pa sa mga benepisaryo yung disposition ng will. Gayunpaman, mas mabuting ito ay gawin sa pamamagitan ng advice ng abogado upang matiyak na ang nilalaman nito ay wasto at upang matiyak na ang document ay mahahanap pagkatapos ng kamatayan ng testator. Ang isang testamento o will ay dapat masuri sa korte bago ito maipatupad. Ito ay yung tinatawag nating probate. Ang probate ay isang paglilitis sa korte upang itatag ang bisa ng testamento. Ang ibig sabihin, ang probate ng testamento ay patunayan sa korte na ang document na ginawa ng testator ay talagang huling habilin nito. Siya mismo ang gumawa. Hindi huwad, hindi peke. Ang tanong, ang mga ari-arian ba ay ililipat kaagad? Ililipat na kaagad sa benepisaryo kapag pumanaw na yung gumawa ng will? Ang mga ari-arian ay mananatili sa pangalan ng namatay hanggang sa makumplito ang proseso ng probate. Ang mga ari-arian ay hindi maaring ilipat ng walang probate. Pero ang tanong, maaari bang ipaprobate ang will habang buhay pa ang gumawa nito? Ang pag-probate ng testamento habang buhay pa ang testator ay magandang paraan at napaka-epektibo dahil nakikita mismo ng korte na ang taong lumikha ng will ay nasa mabuti at nasa wastong pag-iisip. Makikita ng korte na walang nagpuwersa sa gumawa ng will at ito ay kanyang boluntaryong ginawa. Makikita mismo ng korte na ang testamento ay talagang nagmumula sa testator at ang mga nakalagay sa kanyang testamento ay talagang kanyang mga kagustuhan. Ngayon, yung tanong ng ating viewer, pwede ba niyang ipamigay ang kanyang buong property sa kanyang pamangkin na nag-aalaga sa kanya? Anong sabi ng ating batas tungkol dito?
Ang sinumang walang sapilitang tagapagmana o walang compulsory heir ay maaring ipamahagi sa pamamagitan ng will ang lahat ng kanyang ari-arian o anumang bahagi nito pabor sa sinumang taong may kakayahang magmana. Pero kung may sapilitang tagapagmana o merong compulsory heir, ang pwede lang niyang ipamahagi ay yung free portion ng kanyang ari-arian. Sino yung mga compulsory heirs? Ito yung legitimate na anak. Kung patay na itong legitimate na anak, yung anak, yung apo. Legitimate parents at grandparents, illegitimate parents, surviving spouse, yung biyudo o biyuda, yung mga illegitimate na anak o yung kanilang mga anak. So, sa kaso ng ating taga-subaybay, meron siyang mga compulsory heirs. Ito yung kanyang anak. Ito yung kanyang asawa. Sila yung mga sapilitang tagapagmana. Sila yung compulsory heirs. Therefore, hindi pwedeng ipamahagi o ipamigay lahat ng property ng ating viewer sa kanyang pamangkin. Nakasaad sa batas kung merong isang anak at merong surviving spouse, merong siyang nabubuhay na asawa, ang mamanahin ng anak kung gagawa siya ng will, ang mamanahin ng anak sa estate ay 1/2, kalahati ng estate. At ang byudo o byuda naman ay 1/4 ng estate. Ang natitirang 1/4 ay ito yung free portion, ito yung maaring ipamahagi ng testator sa ibang tao sa pamamagitan ng will. Nangangahulugan na pwedeng gagawa ng will ang ating viewer, ang ating taga-subaybay at ibigay sa kanyang pamangkin itong 1/4 na ito. Ito ay naayon sa ating batas. Hindi naayon sa batas na ipamigay niya lahat ng kanyang property sa ibang tao. Yun lang free portion ang pwede niyang ipamigay. Ang mga compulsory heirs ay may nakalaan, may nakareserba na property na kanilang mamanahin. Tungkol naman sa tanong na kailangan ba niya ang consent ng kanyang asawa kung gagawa siya ng will, ang nakasaad sa ating batas ay nasa Articles 802 ng Civil Code. A married woman may make a will without the consent of her husband and without the authority of the court. Maliwanag, nakasaad sa batas na maaaring gumawa ng will ng isang may asawang babae na hindi na kinakailangan ng consent ng kanyang asawa, hindi na kinakailangan ng permiso ng kanyang asawa, o kaya ay authority mula sa korte. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Bago tayo magtapos, shout out muna tayo kina Junior Luke Villar, Johnny Ramos, Gunblade Renzo Koken, at siyempre birthday greetings kina Fedi Andrada sa June 25. Happy, happy birthday, Fedi. James Robinson sa June 25, Ruth Tumamaw sa June 25, at Richard Redela sa June 27. Mga kaibigan, maraming salamat sa inyong panonood. See you again sa ating susunod na video. Bye-bye!